Hello po sa lahat. So ngayon naman po, sasagot lang po tayo sa katanungan ng isa nating masugid na follower. So eto po yung tanong niya: sa opisina namin, pinipilit akong magbahagi ng aking personal na buhay kasi hindi daw dapat nakatago at mas makikilala nila ako. Lalo yung nature ng work namin ay may trust issue na dapat disclosed ang aming background. May nilalabag ba akong batas at pwedeng dahilan ng hindi pagbibigay ng permanenteng posisyon? So, sasagutin natin yan. Napakagandang tanong at seryosong issue pang labor at pang privacy ito. Maraming empleyado ang nakakaranas ng ganitong sitwasyon, lalo na kung may internal culture ng openness o trust building, pero may malinaw na legal limit sa kung hanggang saan pwede hingin o pilitin ang personal na impormasyon ng empleyado. So narito ang legal at practical nating paliwanag. So unang-una dyan is right to privacy. So that is a constitutional and statutory protection. So nakasaad sa ating Section three, okay, paragraph one, Article three ng nineteen eighty-seven Philippine Constitution na nagsasaad na the privacy of communication and correspondence shall be inviolable except upon lawful order of the court or when public safety or order requires otherwise. At may kaakibat din ito na batas. So nandyan yan sa ating Republic Act number one zero one seven three, yung ating Data Privacy Act of twenty twelve. So protektado nito ang personal information ng isang tao laban sa unnecessary o unauthorized disclosure. So ang employer ay may karapatang humingi lamang ng impormasyon na may legitimate business purpose. Ibig sabihin, dapat may kaugnayan to sa kanyang trabaho. So ang panggigipit o pamimilit na magbahagi ng personal na detalye na walang kinalaman sa trabaho ay maaaring ituring na privacy violation o unethical workplace practice. So halimbawa ng mga impormasyong protected. Unang-una dyan is yung personal relationship o love life. Pangalawa is family issues. Pangatlo, religious or political beliefs. Pang-apat, past trauma or private history. Halimbawa, yung inyong mental health or yung kan- ang issue ng finances. So, pangalawang legal basis ang employer's right versus employee's privacy. So, may mang, may karapatan ang employer na kilalanin ang background ng empleyado hanggang sa antas na may kinalaman sa trabaho o seguridad. So example dyan would be background check for trust-sensitive positions. Ngunit hindi ka pwedeng pilitin na isiwalat ang mga personal na bagay kung wala itong direktang kaugnayan sa iyong job function o performance. So example dito ay ang kung ang trabaho mo ay may kinalaman sa handling of funds o public trust, pwedeng hingin ang N B I clearance, previous employment, at criminal history. Pero hindi pwedeng pilitin ang impormasyon tulad ng sino ang boyfriend mo, kung hiwalay ka, o ang mga family problems.
Pangatlo, hindi pagbibigay ng permanenteng appointment. Kung ang dahilan ng hindi pagbibigay ng permanenteng appointment ay dahil ayaw mong magbahagi ng personal na detalye na walang kaugnayan sa trabaho, ito ay unjust and discriminatory at walang legal basis sa ilalim ng Labor Code at Data Privacy Act. Pwede itong maging ground for grievance o administrative complaint sa ating H R, sa Civil Service Commission kung government office yan, o DOLE kung private sector. Pang-apat, civil service kung government office ka. Ayon sa Civil Service Commission, uh, sa C S C rules, ang pagkuha ng personal information ay dapat limited to job-related information necessary for personal administration. So, ang trust issue ay hindi sapat na legal basis para pilitin kang magbahagi ng pribadong detalye. Ang pagtangging magbahagi ng non-work-related information ay hindi misconduct o ground for denial of appointment. So, anong pwedeng gawin? So, unang-una dyan is panatilihing maayos ang tono. Sabihin mo na willing kang magbahagi ng job-related details pero gusto mong irespeto ang iyong personal boundaries. Kung pinipilit o ginagawang basehan sa appointment, maaari kang mag-file ng confidential concern or grievance sa iyong H R. O kung government, magsumite ng letter sa Civil Service Commission sa kanilang pinakamalapit na C S C Field Office na may subject na possible violation of privacy or discrimination in appointment. Pangatlo, idokumento ang mga pangyayari. So, yung mga tanong sa meeting, sa text or sa chat bilang patunay kung sakaling umabot sa formal na usapan. So, I hope maliwanag po ang ating pagpapaliwanag. So, Attorney Kidd Castro po, panatag ang loob ng taong may alam. Hanggang sa muli.